Yan. Lusong na tayo. Ito. Tinandaan. Ang mga kakapanood ng ating video na to, yan. Yung pinanggagalingan ng aking ibinebentang lansones dyan sa Tanauan. Yan! Pareho ang dinadaanan ng aking lansones na binibinta diyan sa Tanauan. Ganito ho ang daan ng aking lansones na binibinta kung saan galing. Ariho, <laughs> paghihirap ng mga naghahakot. Tapos, tatawaran pa, kay nain naman na. Tapos, mas marami pa ang patikiman, kay nain naman na. Oh, kung alam nyo lang. Dito ho nanggagaling ang lansones na inyong kinakain. Ganari ho ang daan. Ko po, ang lalim na rin. Isipin nyo kung bago mabutang ng lansones din eh. Kay nain naman ah.
How?
Buti, tuyo ang karsada. Kung ari putik. Ang hirap dumaan din eh. Yan po yung tinatahak ng lansones bago makarating diyan sa Tanauan. Dito nadaan yung mga mangyan na namimitas sa tagahak. Ayan.
So, ang bilis ko. Hindi na niyan ako binabarkahan, doon ako inaantay sa ilog.
Pagpalusong. Daming bunga lansones, oh. Yan, dito po nanggagaling mga lansones. Dito ho, bibili ho ng yung may-ari ho ng lupa. Tulad namin, babayad do sa mangyan ng 15 pesos ang kilo. Pitas. 15 pesos ang hakot. Kaya namumuhunan na po ng 30. Babayad pa ho sa trucking papuntang bayan. Ayan, kaya medyo malaki-laki ang puhunan pag galing sa bundok ang prutas. Tulad ng aking binebenta dyan sa Tanauan. Ayan.
Dahil pati nabubulok.
Kwento-kwento ko lang sa inyo, ha. Siyempre, yung mga nabubulok din, no, siyempre, tsaka ho yung mga nababasag, kasama ho yun sa binabayad sa mga mamimitas at maghahakot. Charge na po yun doon sa may puno. Yan po ang buhay magpuprutas dito sa bundok. Kaya sana magkameron na ho ito ng karsada para yung mga may puno dito, pag ganitong tagprutas, ay maganda-ganda na magiging kita. Ayan, update ko lang kayo. Update ko lang kayo, ha. Ito yung daan. Kabataan ko po, dito ako halos manira pa kada bakasyon. Tapos pag-aaral dyan sa atin sa Tanauan. Talagang dito ako lagi. Ay. Ayan, haba. Ayan.
Ayan, dito na kami sa lupang inaalagaan ng tiyo.
Papel kami kabukasan.
Ito yung lupa ni Nanay Sean. Ayan.
Munisipyo sinamahan ko. Ako nag-file.
Dito na kami.
Ay may bayad pala.
Dito na nanggagaling yung mga lansones na dinadala dyan sa Tanauan.
Ay, siya nagbayad.
Ayan, kasama ko mga tiyo at saka mga ninang. Mga tiyahin ko. Ayan. Ay, thank you Lord. Mga 30 minutes sa lakaran. Dito na kami. Pauwi na. Lulusong na. Ayaw din matulog. Aking mga kasama. Sa baryo na kami tutulog. Ayan. Update ko na lang ulit kayo mamaya. Thank you, thank you. Ganito po kahirap ang magpapitas ng lansones di sa amin. Sa bundok. Ganito po kahirap yung dinadaanan. Ayan, bababa na po kami. Siguro mga 30 minutes po ito lakad. Ayan. Ito po yung pinagkakargahan ng lansones sa sabato ko. Ayan. Ganyan po yung mga mangyan pag naghahakot. Tigi-tigisa lang po yung dala. At dadalhin po yan dyan sa ibabaw. Pagkasama-samahin at ipapake. Okay. Yan, malapit tayo sa Ilog Kasulang. Yan, dito na tayo sa Ilog Kasulang. Ayan, konti na lang. Isang ahon na lang. Doon na tayo sa dulo ng karsada. Okay. Thank you. Yan, dala natin. Yan, paahon na yun doon. Paron. Pumunta sa dulo ng karsada. Ito yung ilog. Pahinga man tayo. Kakalahati na. Grabe, niahon ko yun. Ay. Ayan. Nandito na ho tayo sa dulo. Ayan na, ho, ang dulo ng karsada. Ipagawa nyo na ho, aret. Nang kami na may maibsan, ibsan. Ah, okay na naman. Ay, ah. Karamay. Ano, are, duko? Ay, dami. Isang pitasan.
Kuha ka na kain namin.
Grabe. Oh.